Oh! Ano? Di ba bagay na bagay sa akin? Sabi ko na sa iyo eh, oh. Maraming maraming salamat, ha?
Si Tonyo po ang pumili niyan.
Talaga?
Siya rin yung nagsabi na yan ang iregalo ko sa inyo. Sayang, sasama ko po dapat sana siya eh, kaya lang hindi pa siya nadidischarge sa ospital.
Gano'n. Si Tonyo, yung partner mo, di ba nagkakamabuti na kayo noon?
Nako, eh, konti lang, <laughs> paunti-unti lang po.
<laughs> Konti lang ba? Patingin nga kung konti. Malaki na yan.
<laughs> Ay, oo.
<laughs> Alam mo, iniisip ko minsan, siguro mahirap nang makasingit ako sa schedule nyo, no?
Nako.
Dahil alam mo na, mga dates-dates nyo, gano'n.
Hindi po. Siyempre, trabaho pa rin po yung priority ko.
Good. Good naman kung gano'n. O sige, Bobby, babalik ako. May kakausapin lang ako, ha?
Sige po.
Yeah.
Tay.
Tay? Totoo bang narinig ko? Tinawag mo akong tatay? Ang ibig mo sabihin, tinatanggap mo na ako?
Opo, Tay. Pasensya na po. Medyo natagalan. Pero masaya po ako na nakita ko na kayo. Kasi sa totoo lang po, parang <laughs> nung bata pa po ako eh, tanggap ko na po na wala na akong tatay. Akala ko nga po, hindi ko na kayo makikita eh. Pero ngayon nandito po kayo, parang nabuo na po ulit yung puso ko. Yung puso ko na may kulang pala noon. Di bale, Tay, babawi po ako sa inyo. Simula po ngayon, tanggap na tanggap ko na na may tatay ako.
Ay, salamat, anak. Anak, huwag kang mag-alala. Tatagal pa ang buhay ko. Ako nang pupuno sa mga taong nagdaan na wala kang naging ama. Maraming maraming salamat. Ito na ang pinakamalaki at pinakamagandang regalong nabigay sa buhay ko.
Hi, hi, hi. Hello po. Hello po.
Sana kayo na lang ni Faye ang naging anak ko.
Teka po. Tay, kayo naman, bakit niyo naman sinasabi yan? Eh, di ba po si Vice Mayor na po yung susunod sa yapak ninyo?
Huwag mo na intindihin yun. <laughs> Nasabi ko lang yun dahil mayroon kaming hindi pagkakaunawaan <laughs> lately ni Glenn eh. Okay lang yun, okay lang yun.
Ma'am Bobby.
Oh,
Mayor, magandang gabi po. Happy birthday.
thank you.
Anong ginagawa mo dito?
Yun.
Ma'am, yung missing person na pinapahanap nyo, si June Alvarez, nakita na ho yung katawan niya sa may sagingan sa kanto ng De Los Santos.
Sandali, sandali. Ang ibig mo sabihin, patay na siya?
Opo, Mayor. May mga tama ng baril sa dibdib at mukhang tinorture siya bago siya inilibing. Kung hindi pa kinalkal ng aso yung pinaglibingan niya, baka hindi na siya nakita.
Tay, ganun po talaga pumatay yung mga sindikato.
Oh.
Execution style. May kinalaman po ba yung kaibigan niyo sa mga sindikato?
Wala. Hindi ko alam eh. Pero Bobby, saka na natin pag-usapan yan, ha? Huwag kang alis. Meron akong announcement na sasabihin mamaya, importante, ha?
Ano po yun?
Basta.
Sige po.
Sige. Oh, Faye! Anak! Oh nga pala. Ikaw na muna ang bahala sa kapatid mo, ha?
Ay, nandiyan na po siya.
Sa Ate Bobby mo. Sige.
Ate Bobby! Hi, Ate! Buti dumating ka. <laughs> Hello po.